Steve Harvey babalik nga ba bilang host ng Miss Universe twenty twenty-five? At ang mas nakakakilig pa, posible nga bang sa bansang Pilipinas gaganapin ang prestihiyosong pageant? Let's take a look.
MAKULIT MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Matatandaan na ang Thailand sana ang host country para sa nalalapit na Miss Universe. Ngunit dahil sa sigalot at tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia ngayon, unti-unting lumalakas ang usap-usapan na posibleng magkaroon ng pagbabago sa venue ng prestihiyosong kompetisyon. Isa sa mga napupusuan at kinukonsiderang backup venue ay walang iba kundi ang Pilipinas, na kilala hindi lamang sa pagiging beauty pageant loving nation, kundi pati na rin sa matagumpay na pag-ho-host ng mga nagdaang edisyon ng Miss Universe. Kung sakaling matutuloy ito, siguradong magiging makasaysayan na naman ang eksena dahil tiyak na mainit ang pagtanggap ng mga Pilipino sa mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala, hindi rin nagpapahuli ang pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo sa ngayon ay patuloy na pinag-uusapan at inaabangan ng mga netizens ang kanyang magiging performance sa international stage. Mula sa kanyang pagwawagi bilang Miss Universe Philippines hanggang sa kanyang training, pasarela at Q and A preparations, talagang tutok ang mga fans sa kanyang journey. Marami ang naniniwala na siya na nga ang susunod na korona ng Pilipinas sa Miss Universe. At kung sa sariling bayan pa ito gagawin, mas lalong magiging emotional at inspirasyon ang kanyang laban. Bukod sa suporta ng sambayanan, isa pa sa nagpapalakas ng momentum ni Ahtisa ay ang pagkakabilang niya ngayon sa mga hot picks at frontrunners ng ilang kilalang pageant pages at vloggers online. Kinikilala siya bilang isa sa pinakamalakas at pinaka-competitive na kandidata sa batch ngayong taon dahil sa kanyang aura at bukas siya total performance package. Kaya marami na ang nagsasabing posibleng maiuwi ni Ahtisa ang Miss Universe crown para sa Pilipinas.